Hello! Direk!
Magandang araw mga kakosa, andito po tayo ngayon sa Comelec Muntinlupa kung saan sinamahan po natin ng Team Ampaya na magpapail po sila ng kanilang Certificate of Candidacy. Samahan niyo ako, alamin natin ang kwento dito yan sa Kampanya Serye sa kosatv T V. Mga kakosa, hindi na po tayo pinapasok sa loob po ng Comelec at ang allowed na lang po makapasok doon ay yung mga kakandidato na pagkakagawad at pagkakapitan. Dito na lang po tayo sa labas at nakahingi na lang po tayo ng ilang mga litrato mula sa mami ni Kagawad Nate Soriano. So mga kakosa, andito lang po tayo sa labas. Iniintay po natin ang paglabas ng mga kandidato, lalo na si Kapitan Allen Ampaya. At uh, tatanungin po natin siya ng live kung kamusta po ba ang kanilang araw, ano ang kanilang paghahanda at uh, sila ba excited.
Nagsimula kami sa isang flag raising sa barangay. Nanalangin ng mga kandidato at uh, tahimik lang. Wala naman kaming mga show of force na ginawa na. Uh, kami-kami na lang ang nag-file.
Ito na po yung huling term niyo po, di ba? Uh, ano po yung kakaiba dito ngayon sa filing niyo personal?
Wala naman akong nakikitang kakaiba. Uh, siguro ito yung, baka ito yung pinakasimple na filing kasi yun nga, sabi ko kanina, walang mga supporters na kasama. So, siguro ito yung pinakasimple.
Kap, ano po ang aasahan ng mga taga-barangay Poblacion sa Muntinlupa sa darating niyo pong huling termino?
Siyempre, marami pa tayong mga nakaplano na dapat natin gawin sa barangay. Uh, marami pa tayong gustong gawin. Hindi pa tapos yung mga programa at proyekto na nakahanda para sa poblasyon. So, dito sa huling termino, uh, inaasahan ko na matatapos natin yung mga mga pangarap natin na magkaroon sa barangay.
Mensahe na lang po sa mga kabarangay po natin.
Okay, uh, nagpapasalamat po ako sa ating mga kabarangay, sa Barangay Poblacion, sa tiwala na ipinagkakaloob po sa inyong lingkod. Uh, asahan niyo po na lalo pa naming pagbubutihin ang aming pagtatrabaho at uh, sana po ay uh, kasama ng aking mga kagawad ay suportahan din po ninyo Uh, yung aking pitong kagawad. Maraming maraming salamat po muli.
Mga kosa, natapos na tayo sa pagsama sa filing ni Kapitan Allen Ampaya at saka ng kanyang mga kagawad. So, maraming salamat sa inyong pagtutok sa episode ng Kampanya Serye dito sa Kosa True Story. So, muli mga kakosa, ako si Kosan Chocoy. Uh, kung umabot ka naman dito sa dulo ng video ito, eh, paki-like and subscribe naman ng Kosa T V sa YouTube. Sa Facebook, Direk Chocoy T V. Paki-share and follow na rin, okay? Approve mga kakosa!
Hello! Direk!
Approve mga kakosa!
Approve mga kakosa!